Hello, mga kabeshey! Ano ka di nagpababa ka?
Doon pa? Doon. Doon ka ba?
Kasama si Ronald, be?
One, two, three, go.
Stress.
Ganun mo nga para nakakatayo kayo. Oh, tama pa naman. Ba't nalaglag ang mask natin? Si Princess tumawak. Hindi ko kahawak yun. Ay, kita naman. Ng asawa ko. Oh, boy.
Yan! Namangka ulit. Ano ang mata ko sa mas? Yan, dito na kami. Mag-video kami sa ilalim ng dagat. Nasaan na sila, Jerel? Wala pa. Ay, nagkuha ng hagdanan.
Kala ko na wala.
Lubog naman tanaw.
Ano kasi yun, yung... Oo.
Sa ilalim pa.
Ito, malinaw man to. Si Udong, walang takot talaga yun sa ano.
Ayusin ko muna yung ano.
May pinagawa ang papa, malaki-laki ng kaunti dyan, panghila ng bangka. Tinatanong naman niya, tinatanong ng papa kung makakawin, hindi daw.
Nay, pero makunya, Nay.
Ganyan sa ilalim ng kubo.
Alin ba?
Ang aming ganyan, nasa ilalim ng kubo.
Hoy, tara pa.
Yan?
Patagal tayo sa ilalim ng tubig.
Yan nga yun eh. Kanino ba yung nandun?
Ha?
Ay, basta parang sa mukha pangalan.
Ang atin yan bago?
Nandun yan sa labas.
Baka yung sa isang bangka yan. Sa binili, may ganyan na
Ano ba?
May hila ko sa malalim.
namin.
Tama. Sa malalim
<laughs> Malamig saya.
Sa malalim.
Babe, where are you? Ay, si Kuya Tang. Mag-ayos ka kasi damit para maganda.
Ikaw, gawin ko.
Nakapunta doon, langoy lang. One two.
Lumangoy ka lang.
Dapat paharap kay Princess!
Malinaw.
Be.
Malinaw.
Paharap dapat kay Princess.
One.
2, 3, go.
Babe, kunin mo ito daw sa akin.
Makulob yung bangka, be. Kapit sa ganan. Nangi, ano?
May walo-walo yan, no? Walo-walo siguro yan dyan. Ano yan?
Saan? Mga gatibi yan.
Yan, no? Undong lang yan.
Ulam pa nga yan eh.
Patay nga ya!
Ha? Undong.
Yok, patay na kayo! Yok, patay na kayo! Yok.
Sa ilalim.
Tara na.
Patay na kayo!
Akyat na.
Eh, matagal.
Kailangan mo yung punduron na. Ano?
Akyat kayo, akyat na.
Yay!
Tita, di ka nakalis ng life jacket. Ganda pa naman.
Aray ko.
Sayabang mo, malalim ang lumangoy puto na sakit daw ng tainga niya.
Oo nga, dahil sa mas!
Hindi ka.
Sa'yo ba ito, ta?
O, dyan na.
Ha?
Pagula ka ng jira, kailangan magpaandar kita ini.
Sino yun?
Sorry. Ano rin na naman tayo. Naiwan na tayo ng ating rescuer.
Pakatig ka na lang.
So, yung ganda sana nun.
Ang ganda nga.
Tara!
Dito Pasko eh, kaya umalon. Tama lang tayo umalis. O, tama o. Umangin.